So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang maghatid sa inyo ng ilang mga tips o bagay na po pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Alright? So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin o ang magiging topic natin ngayong gabi is mga bagay na dapat mong gawin upang sa ganon ay hindi ka bitawan ng isang lalaki. Okay? So mga girls, mangyari na tapusin nyo ang aking video ito para sa ganon is uh, makuha nyo yung pinupunto ko o makuha nyo yung mga bagay na kailangan nyong gawin o dapat nyong iwasan para hindi kayo bitawan ng isang lalaki. Okay? Ang dami kasi dito ng mga babae na nagrereklamo kung bakit daw sila iniiwan, hindi daw nila alam ang dahilan, bigla na lang daw silang iginost, bigla na lang daw nawala, bigla na lang daw hindi nagpaalam, iniwan sa ere. Well, ito mga kamamay, sasabihin ko sa inyo ang ilang mga bagay o mga ugali ninyo, okay, na hindi na kailangan pang sabihin para iwanan kayo. Okay, so uh, maganda na rin na pag-usapan to para sa ganun ay alam nyo rin po. Baka hanggang ngayon, isa sa inyo ang nagtataka pa rin kung bakit iniwanan ng walang dahilan. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin, di ba? So, ayan nga ang pag-uusapan natin ngayong gabi, mga kamamay, mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka bitawan ng isang lalaki. Pero bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang hinihiling ko, if ever na hindi pa kayo nakasubscribe dito sa ating munting channel, so don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-upload dito. Kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat at simulan na natin ang tips natin ngayong gabi. So, number one tips, mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka bitawan ng lalaki. Huwag maging materialistic o maluho. Mga kamamay, mga girls, most of the time o karamihan sa inyo nagiging ganito. Okay, ito yung ugali ninyo eh. Nagiging materialistic kayo kapag ka masyado, masyado nyo nakilala ang inyong mga partner. Nagiging maluho na kayo kapag ka nakikita nyo na medyo nakakaangat, nakakaluwag ang inyong mga partner. So hindi nyo alam mga kamamay, binabasa din po ang inyong mga ugali ng isang lalaki. Kung kayo nung una-una, nung, nung simula pa lamang ng relasyon ninyo, nung nanliligaw pa lang yung lalaki, eh nakita niya na uh, okay lang sa'yo na hindi ka mata- makatanggap ng uh, regalo kapag ka anniversary, kapag ka birthday mo, okay lang sa'yo. Pero bakit nung tumagal kayo, nung naging uh, one year, one year, one year na kayo, naging two years na kayo, hanggang naging three years na kayo, eh nagiging materialistic ka na. Okay, nagagalit ka na sa kanya o nagtatampo ka na sa kanya kapag ka wala siyang regalo, kapag ka wala siyang naiabot na bagay sa'yo. Di ba? So mga kamamay, isa po itong uh, napakalaking uh, bagay pagdating sa isang lalaki kung bakit sila ay napapagod bigla, nauumay bigla. Kaya pinipili na lang nila na Na umalis, naiwanan kayo ng walang dahilan. Kasi ang hirap sabihin eh. Okay, baka kasi mamaya magtampo kayo at hindi nyo maunawaan kung ano yung pinupunto nila. Ang hirap kasing sabihin na ang luho-luho mo, ang materialistic mo kasi kaya kita iniwan. So yung ibang ginagawa, bigla na lang nawawala, bigla na lamang hindi nagsasabi. Kaya yung mga girls, takang-taka kung bakit. Kaya, kaya, kaya ako ngayon nandito mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, baka ito rin ang isang dahilan kung bakit kayo binibitawan ng isang lalaki, kung bakit kayo iniiwanan ng isang lalaki. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, tingnan ninyo ang inyong ugali kapag kakasama niyo ang isang lalaki. Baka kayo mamaya, kapag ka naglalakad kayo sa mall, isa rin kayo sa tinatawag na bill mo ko. Okay, bill mo ko niyan, bill mo ko noon. Ika nga sa kanta, eh, kapag kakasama ka, eh, binibili mo lahat, tinuturo mo lahat. Kaya pati yung barya, ubos sa kanyang bulsa. So mga kamamay, mahiya naman tayo paminsan-minsan. Okay? Di kesyo boyfriend natin yan, di kesyo asawa natin yan, eh unlimited na tayong magpabili. Eh unlimited na tayong bumili at kumuha ng mga bagay na gusto natin at hindi tayo ang magbabayad. Mga kamamay, iwasan natin. Sa pag-ibig, hindi naman kasi kailangan materialistic eh. Mas gusto nyo pa ba na regaluhan kayo tapos yung pag-ibig nawawala na? Diba? Isipin niyong mabuti mga kamamay, hindi kayo nagmahal dahil sa mga bagay na po pwede niyang ibigay sa inyo. Nagmahal kayo dahil sa nararamdaman, dahil sa pag-ibig. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, iwasan niyo po ang uh, masyadong maraming luho sa katawan. Lalong-lalo na kung hindi niyo naman, uh, hindi niyo naman pera yung ibinibili. Okay, lalong-lalo na kung nagpapabili kayo ng uh, maraming luho sa isang lalaki. Well, nakakaumay yan, nakakasawa yan mga kamamay. Kaya huwag na kayong magtataka kung one day gigising kayo, bigla na lang mawawala ang partner ninyo, bigla na lang hindi kayo uh, magkikita, bigla na lang umiiwas. Diba? Mapansin nyo rin kapag malapit ang birthday ninyo, eh aawayin ka muna niya. Diba? So yan yung dahilan mga kamamay kung bakit minsan o madalas binibitawan ka ng isang lalaki dahil dyan sa mataas mong pagkaluho sa katawan. Alright? So number two, huwag kang masyadong mahigpit. Mga kamamay, sinasabi ko to sa inyo, marami din sa ating mga kababi, kababaihan ang sobrang higpit pagdating sa relasyon. Di kesyo jowa nyo na yan, eh akala nyo asawa nyo na. Asawa nyo na na, na akala nyo ganun dapat kahigpit. Well, hindi. So ipakita nyo rin na may freedom ang isang lalaki pagdating sa inyong relasyon. Hindi po pwedeng pagbawalan nyo sila sa mga bagay na, na ginagawa nila na nakapagpapasaya sa kanila. Kung sila is maglalaro ng basketball, sila ay gagala kasama ang kanilang mga tropa, huwag niyong pigilan. The more na pinipigilan nyo, hinihigpitan nyo ang mga yan, Lalo lang silang uh, nagkukuwala. Okay, nagkukuwala sa, sa kagustuhan nila. Baka mamaya hindi pa magsabi ang mga yan ng totoo sa inyo para lamang uh, gawin yung mga bagay na makapagpapasaya sa kanila. Gusto nyo ba yun, mga kamamay? Mas gusto nyo pa na maglihim sa inyo ang isang tao? Excuse me? Ang isang lalaki? Okay, para lamang uh, magawa nila yung mga bagay na gusto nila. So mga kamamay, hindi sila nagjowa, hindi sila pumasok sa relasyon para inyong paghigpitan. Para hindi kayo ang maging dahilan para maging malungkot sila the rest of their lives. So ipakita nyo lamang na suporta kayo or supportive kayo sa mga bagay na ginagawa niya kung saan siya masaya. As long as wala namang ginagawang masama sa inyong relasyon, bakit hindi nyo payagan? Nagdududa kayo, natatakot kayo na baka makahanap sila ng iba, baka maging masaya sila sa iba kapag ka hindi mo sila kasama. Well, magtiwala ka sa jowa mo, magtiwala ka sa lalaki kapag ka ganyan. Hindi puro takot, hindi puro hinala. Kailangan dyan is tiwala. Kung alam mong mahal ka, bakit mo pipigilan? Kung alam mong uh, tapat sa'yo, di ba? Bakit mo, uh, ba't mo kokontrolin? Kung ako sa inyo mga kamamay, hayaan nyo po at huwag nyo masyadong paghihigpitan ng isang lalaki kung ayaw nyo na magkaroon ng trust issue. Okay, baka kasi mamaya magsinungaling na yan sa inyo. Lalong mas mahirap mga kamamay. Kaya mga girls, kung gusto nyo na hindi kayo bitawan ng isang lalaki, huwag nyo po silang paghigpitan. Baka kasi mamaya mas piliin niya yung tropa niya o yung mga bagay na makapagpapasaya sa kanya kesa sa sa inyo. Mas masakit yun mga kamamay. Alright? So next, dapat maayos kang makitungo sa lalaki. Okay? Mga kamamay, napakahalaga din po nito. Most of the time, kailangan nyo silang itrato ng maayos, irespeto bilang isang lalaki. Baka kasi mamaya most of the time, kayo na lang ang nasusunod. Kayo na lang yung nagiging bossy sa inyong relasyon. Well, hindi po tama yan mga kamamay. Bigyan nyo po sana ng respeto ang bawat isa. Okay, ibigay mo ang karapatan niya bilang lalaki. Kung sino kasi yung lalaki, siya yung dapat nagde-decide sa isang relasyon. Diba? At ikaw bilang isang babae, kailangan mo siyang suportahan kung maayos naman yung kanyang ginagawa. Okay? Saka mo lang siya i-contrast. Saka mo lang siya uh, babaligtarin kung sa tingin mo ay hindi na naaayon. Okay? Ang lahat sa kanyang mga plano. Ibig sabihin, kung hindi na po nagiging maayos ang pamamalakad ng isang lalaki sa inyong relasyon, dyan mo pa lamang siya parahin. Pero kung sa tingin mo maayos naman yung nagiging takbo ng relasyon ninyo dahil sa mga bagay na ginagawa ng isang lalaki, dahil sa mga desisyon na ginagawa ng isang lalaki, suportahan mo mga kamamay. Hindi po pwede nung uh, hindi mo ka, uh, hindi po po pwede na palagi mo siyang kukontrahin. Dapat maayos kayo. Dapat maayos yung pakikitungo sa kanya.
Di ba? So iparamdam mo yung bilang uh, pagiging lalaki niya sa inyong relasyon. Baka mamaya, sinasabi ko naman sa inyo talaga mga girls, baka mamaya hindi nyo na sila pinagbigyan na makapagsalita. Lahat ng desisyon sa inyo. Well, mali po yun mga kamamay. So kung meron mang dapat na mag-decide sa inyong relasyon, yun ay dapat, ang malaking parte noon ay sa lalaki. Okay? Kayo naman mga kamamay, makinig po kayo, irespeto nyo, makitungo kayo ng maayos sa isang lalaki. Okay, kapag kayo nirerespeto nyo ang isang lalaki, irerespeto rin nila kayo bilang isang babae. Kaya tama lang, kaya dapat patas lang, irespeto nyo sila at maki, uh, pakitunguhan nyo sila ng maayos. Piliing magpasakop. Mga kamamay, kung kayo ay nasa isang relasyon na, piliin nyo po ang magpasakop, especially kung kayo ay may asawa na o kayo ay kasal na. Piliin nyo magpasakop mga kamamay kasi yan po ang tamang gawin. Okay? Kailangan po ay sundin ninyo ang sinasabi, ang inuutos ng inyong asawa, especially ng inyong mga husband. Bakit? Sila po ang may kakayahan na magpatupad ng isang batas sa isang pamilya. Okay? So sa kanyo lang po sila hindi susundin kung alam ninyo na hindi na po maayos ang kanyang ipinatutupad. Okay? Ganyan po sa isang relasyon. Kung sino po ang lalaki, siya po yung may kakayahang uh, magpatupad ng batas, ng rules and regulations. At ang isang babae, siya po ang may kakayahan na sumunod. Okay? Sumunod kung alam niya na tama at nasa maayos na landas. Okay? Ang kanilang tinatahak. Alright? So, piliin niyo pong magpasakop. Pero kung sa tingin ninyo mga kamamay, hindi niyo po sinusunod ang isang lalaki, kahit na maayos naman yung kanyang uh, ginagawa, sinasabi, well, hindi talaga kayo magkakasundo. <coughs> Baka mamaya bitawan ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Bakit? Eh, wala siyang supportive na asawa. Wala siyang supportive na girlfriend. Okay? Mag-girlfriend pa lang kayo pero pinapakita mo sa kanya na, na gusto mo siyang kontrolin. Well, mga girls, hindi tama yon. Isipin niyo muna, alamin niyo muna kung tama ba yung sinasabi ng isang lalaki sa inyo. <clears throat> Yung inuutos sa, ng isang lalaki sa inyo is tama ba? Alamin niyo po yan mga kamamay. Kung tama, sundin po ninyo para nandoon yung respeto. Okay? Para hindi kayo iwanan ng isang lalaki. Para hindi kayo bitawan ng isang lalaki kapag ka, okay, dumating yung ganyang mga bagay. <clears throat> Baka kasi mamaya maramdaman ng isang lalaki na hindi kayo supportive sa kanya. Baka kasi maramdaman ng isang lalaki na hindi kayo nakasuporta sa kanya sa mga bagay na gusto niya.
Kaya maganda dyan mga kamamay, para hindi ka bitawan ng isang lalaki, piliin mo ang magpasakop sa kanya. Okay? So next, huli at napaka-importante. Huwag kalimutang mag-self-improve mga kamamay para kayo ay hindi bitawan ng isang lalaki. Huwag niyong kalilimutang mag-improve in all aspect of your life, especially sa itsura, sa panlabas na anyo. Baka mamaya nagiging losyang na kayo. Baka mamaya nakakalimutan nyo ng mag-ayos. Baka mamaya nakakalimutan nyo ng alagaan ng inyong sarili. Okay? So mga kamamay, yan ang nauuna. Okay, nauunang mga bagay kung bakit o mga dahilan kung bakit nangiiwan o nawawala na o binibitawan ng isang ng isang lalaki ang isang babae. Kasi nawawala na po yung tinatawag na self-improve. Yung pag-i-improve sa sarili, yung pagpapaganda, yung pag-aayos, yung pag-aalaga sa katawan. Mga kamamay, hindi lang po sa panlabas na anyo, ano, sabi ko nga in all aspect, sa career, sa status, sa trabaho, sa sideline, i-improve niyo po lahat yan. Sa larangan ng salapi, makakatulong din po yan mga kamamay. Yung iba, yung ibang mga lalaki nang iiwan kapag ka wala ng pera yung babae. 'Di ba? Real talk yan mga kamamay, nangyayari yan sa totoong buhay. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, lahat i-improve ninyo, lahat pataasin ninyo. Pero unang-una dyan, yung inyong mga itsura, yung inyong kagandahan, ayusin niyo po mga kamamay, napakahalaga niyan. Alright? So mga kamamay, yan muna ang aking uh, i-share sa inyo. At kahit papaano, sana makatulong. So, uh, for more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. At kung uh, natapos mo ang video ito, comment mo naman yung pangalan mo at kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang naabot nitong ating mga videos. Okay, so once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.